Baka man yung mabait pala.
So guys, kakain na yan guys. Ayan na, ayan na.
Ngupal.
Kakain na yan. Ay pa gar, oh, meron pa sa dulo par. Ayun, dulo par.
Ang ina mo, sa akin, ang ina mo, binalik.
Gago, kainin mo na yan. Kainin mo na yan.
Hoy, kainin mo na yan.
Pengi akong toyo. Pengi akong toyo. Huwag na, gagi. Nag-vlog na ako eh.
Nanay Malinaw.
Paano masundan? Doon nakaharap. Wala ka.
Nanay Malinaw.
Hmm, tatapat ko sa'yo.
Nanay Malinaw.
<laughs> Paano masasandal?
Ayoko maging famous.
Gago, paano masasandal?
Ayoko maging famous.
Sili.
<laughs> Oo, famous.
Ayoko maging famous.
Gago, iba, iti-trending nga kita.
Ayoko maging famous.
Ayaw mo nun.
Hoy, iinom pa tayo ha.
Para kumita.
Oo.
Baka di mo kaya, sabihin mo na sa akin ha.
Hello, hello ka sabi niya, doon ako.
Kasama ko yung pamangkin ko ha. Iinom tayo ha.
Oo.
Gago, gusto na umuwi para gusto na umuwi.
Hello, yan lang. Hello, hello, hello.
Maraming pera si Daryl, tanga. five K.
White kayo puta.
Sa Gcash.
Eh, eh, Gopal.
Oo nga, nakita ko. Ay, ay.
Gopal.
Kahit hindi ka na gusto.
Gopal.
Inom ka lang, gusto mo.
Oo, di ba?
Oo. Sagot mo, mamaya ko mabuwi. Ah, pauwi.
Kumain ka lang.
May pangmasahe na yan. Hoy, tago mo yung pamasahe mo ha.
Oo, oh, meron na.
Yeah.
Oh, kaya pag na-chat ako pa sa'yo.
Bigat.
Ayun no, guys oh. Guys, tama ba yun? Di, di na kumakain, no? Di na kumakain yung kaya niya. Ayaw niya kainin. Mm.
Kailangan kumain, umuwi lang sa bahay.
Ay, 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 ay.
<clears throat>
Umalero, umalero, umalero.
Yan yung kasama niya to, ito.
Ah, ah.
Yan. Best friend niya raw yan, guys.
Kaya mo niya, umalero.
Best friend niya rin. So, guys,
Sagot kita, eh, umalero. Upal ka lang, darling.
guys, kain lang, guys. Kain lang, kain lang, kain lang.
Upal ka lang.
Kain lang.
Upal ka lang. Hello, ah. Hello, kami na, ayaw ko, di ba? Di ba? Upal na. Oh, kupal. Ang inakalari, ano ka ngayon? Kupal ka.
Guys, tama ba yun? Tama, sabihan ako kupal na.
May pera ka dyan? Bayaran mo na akin. Ang sarap.
Bro, kaya ba? Kaya pa? Kaya pa, bro.
Kaya pa.
Kaya pa.
Kaya pang ano?
<laughs>
Kaya pang, kaya pang lumunok ng
Guys, tama naman, bro. Ayaw pa kumain, no? Ayaw pang kumain. Iinom pa kami, tatagay pa, guys, to. Tinan mo naman. Wala pang bawas yung kinakain niya. Mm, pero yung, uh, yung mukha, tinan mo naman, parang. Mga ka-idol, so,
Kaya
Cellphone mo mahulog. Lagay mo nga dyan.
Alin?
Huwag mo lagay sa gilid, ma mamaya mahulog.
Hindi yan. Yung mga nalagyan yan, ako may ako.
Ito sa bulsa.
Wala akong buksan.
Pre, Darren, bayaran mo nga yung one fifty-two.
Ha?
one fifty-two.
One.
fifty-two.
Ano po ah?
Saan sa atin?
Ay, ito, one fifty-two.
Sa atin?
Ano po ate?
Bayaran mo na.
Ina mo, wife ka.
Oy, nag-u... Putang ina, nag-u...
Ano naman yun?
Nagutom siya, Brad. <laughs> Nagutom.
Tang ina. Oy, daan-daan na, baka mabuluhan ka, ha?
Hina-hina lang, hina-hina lang. Dahan-dahan lang, dahan.
Uy! Putang ina mo, kainin mo na yan. Tang ina mo, kainin mo na yan. Ang dami mong drama sa buhay mo, puro babaero. Kainin mo na yan, wala ka nang babae, kainin mo na yan. Kainin mo na yan.
Ah, nabigla nga ako
Gagi,
Kainin mo na
din.
kinakain niya, par.
nga yan.
Nabigla nga ako.
Kainin.
Easy.
Wala kang babae, kainin mo na yan. Diyan.
Ito na nga lang, hawak mo to, par. Hawak mo to, par. Hindi, ito na lang, one hundred. Wala, wala akong barya, par.
Ay, ano yan, kulang yan, oy, kulang yan.
Balik, balik mo na lang sa akin sa kuya. Sige.
Doon mo lagay ito. Dahil, lumayas na tayo.
Dala mo kami tubig. Tubig. Dala mo kami tubig. So guys, so, natapos na kami. So kakain na rin kami. O, mga hapon. Uwi na rin kami. Tapusin namin mga ininom namin, guys.
Kalokohan.
Ayan mo, guys. Lagyan ba? Ayan. So, pagmasdan <laughs> guys yung kumakain na yun. Oh. Ayan. Sabi niya guys, ano daw, um, meron, may tama na raw siya. Uh, gutom daw. Ayan na. Pagkatapos niya guys, mo, iinom pa yan, iinom pa yan. Iinom pa yan. Ayan yung mga kasama natin. Ayan, ayan.
Oh, black yan.
Ayan sila, ayan. Kaway naman kayo guys.
Vlogger yun, ha?
Hmm. Busin mo na yan, par. Ah, iinom tatagay pa tayo.
Ubus, ubusin, tangina mo, nakalunsa kayo kapera.
Bigat, tabusin mo yan, ha? Ganda mo.
Tamo na.
Uy, may mga tayo, ha?
Pati sila atin na nasasama, oh. Ayan, oh, kasama yan.
Game!
Tinawa par, yung kinakain niya par, gagi, ang bilis.
Kuha kayo ng ano,
Yung pag yung ulam, gagi, hindi pa nababawasan. <laughs> Hmm.
Ate, need nyo? Need mo? Tayo, payag kayo kasi i-upload ko to eh. Kasama kayo rito.
Ay, black news. Pare, black mo yung mga yan, oh.
Ayan. Ay, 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 ay.
Huwag muna tayo sa bus na.
<laughs>
Yan, yan. Upload din namin ito eh.
Hmm.
Maganda ka raw, sabi niya.
Tingnan mo, guys. Oh, ayan, ayan, ayan yung ano, yung yung tamang inom. So kanina, nakainom na kami, guys. Sabi sa'yo, par. Wala, tingnan mo, par. Naubos, gagi.
Sila ah.
Ayan na, nagkalat na, wala na. Ano ginagawa mo?
Wala na.
<laughs> Ano ginagawa mo?
Sakto nga, eh, gago.
<laughs>
Wala na naman yun. Gago, wala na nga.
Par, ubos na yung lugaw. Yung tokwa.
Oh.
Andun pa rin, buhay pa rin.
Kainin mo yan, babalik kita. Babalik kita.
<laughs>
Kainin mo yan.
Par, kainin mo to, par. Par, kainin mo to, par. Kainin mo to.
Gago, wala na nga.
Eh, eh, sabaw mo. Oh, ayan. Bulagay mo dyan.
Gago muna.
Ayaw nila, par. Ayaw talaga nila.
Kupal eh, no?
Busog ka na ba? Okay yan. Mapo ko muna niya, mamagusto ko ulit.
Video nga kami na, par. Video kami.
Kupal Gago.
Video muna kami. Doon ka sa labas. Diyan ka sa gilid.
Busog ko siya.
Ang gago, dahil po ba yan?
Huwag mo, huwag mo, eh. Tayo mo lang. Tama mo isa. Tama mo isa.
Kupal, si Darren. Paano mo yan ito, Darren?
Pabalot ko kaya ito, par.
Darren! Darren!
Pabalot mo to. Pabalot.
Uy! Paano mo yan ito, Darren?
Hindi, bigay mo na sa kanila, par. Bigay mo na sa kanila. Para may ulam sila. Bigay mo ito,
Akala, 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 akala. Ayun.
Tangina mo, kupal na. Tangina mo, kupal na yun eh, no? Ano kupal na mo?
Lahat na ng buhay, ang buhay pa.
Sige, te, kainin nyo na yan, te. Kainin nyo na yun.
Salamat.
So, guys, pe-pending tayo. Sige, pa-pending tayo. Kunin mo nga yung wallet ko ron.
Kuya, yun yan, uy!
Kainin mo yan. Hindi mo naman kinain eh. Oo, tamo, di mo kinain niya, bro.
Tangina mo, kupal na, Darren.
Gagi.
Pagkakataon mo, Darren, gano'n na ka.
<clears throat> Yan, kainin mo na. <laughs> So, di marunong kumain ng tokwa yan, guys. <laughs> Hindi marunong kumain ng tokwa yan. <laughs>
May butas
Paano?
Ate, magpa-P D po ako. Baka mo to, Justin, baka mo. Baka mo lang yan. <clears throat>
O, ba't na konti na lang po?
Okay lang yan. Te, magbabayad ako, te. Anim na tok, anim na tokwa, anim na lugaw. Hindi. Magbabayad na ako. Hindi, ka kinain ko lang, te. Ah, okay na? Oo. Salamat, te. Huwag ka naman gulo dyan.
Kupal.
Kumakain ng mga estudyante. Talaga.
Gagawin ano ko lang.
Hmm. Hindi ka makakasuhan pa tayo dyan. Tama na.
Kasama lang ako, gago.
Te, kaya mag-God siya, i-upload ko to, te, ha?
Pasensya na na ito, ah. Magulo to.
Oh, halika na, halika na. Oh, doon tayo sa bahay. Batang bata pa yan.
Bili tayo price, oh.
Guys, so, so guys, so, ayun na. <laughs> Ayan na. Ayan, ayan. Kumakain na kami ng lugaw. Kumakain na kami, kumain na kami guys ng lugaw. So, ang dami nila guys. Ang dami nila. Ayaw pa umuwi. Hawakan mo, tutok mo sa akin. Tutok mo sa akin na. So guys, ito na lang. So, tapusin ko na yung video ko ngayon.
Ano ba yung ano na ito?
Oo, huwag ka na magulo. Tapusin ko na nga yung video eh.
Tapos yung vlog mo pare.